Isang mapagpalang araw naman mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, Kabanata 3, talata 1 hanggang 8. Sabi po dito, kung gayon, paano nakakalamang ang Hudyo sa hindi Hudyo? Ano ang kabuluhan ng pagiging tuli? Napakarami. Una sa lahat, ang mga Hudyo ang pinagkatiwalaan ng mga pahayag ng Diyos. Ano nga kung hindi naging tapat ang ilan sa kanila? Ang ibig kayang sabihin niyon ay hindi na rin tapat ang Diyos? Hinding-hindi. Ang Diyos ay tapat at totoong hindi at totoo kahit na sinungaling pa ang lahat ng tao, no? Ang Diyos ay tapat at totoo kahit na sinungaling pa ang lahat ng tao. Ayon nga sa nasusulat, kapag ikaw ay nagsalita, mapapatunayan kang matuwid, at kung ikaw ay hahatulan, ikaw ay mananaig. Ngunit kung ang kasamaan natin ay nagpapakilala ng katarungan ng Diyos, masasabi ba natin hindi siya makatarungan dahil tayo'y pinaparusahan niya? Ganyan ang pangangatwiran ng tao. Hinding-hindi. Kung hindi makatarungan ang Diyos, paano niya hahatulan ang sanlibutan? Kung sa pamamagitan ng kasinungalingan ay lalong lumilitaw ang kaluwalhatian ng Diyos, sapagkat lalo nakikilala na siya'y tapat. Kahit pa niya ako paparusahan, bakit pa niya ako paparusahan bilang isang makasalanan? Kung gayon, bakit nga hindi natin sabihin, gumagawa tayo ng masama, kung mabuti naman ang magiging bunga nito? Ganyan daw ang itinuturo namin, sabi ng mga naninira sa amin. Sila ay paparusahan ng Diyos at iyan ang nararapat. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po yung salita ng Diyos, no? Ang papuri pagsamba ay para sa Kanya lamang. Itong binasa natin sa Roma chapter 3, ito po ay pinapakita yung katapatan ng Diyos, no? Na sa kabila na ang ibig bang sabihin na ang mga Hudyo ay sabi dito ni San Pablo, ano yung kinalamang, no? Ano ba yung kinahigit ng mga Hudyo sa hindi mga Hudyo? So dito pinapakita na yung mga Hudyo, sila talaga yung pinagkatiwalaan ng mga pahayag ng Diyos, di ba? Sa kanila talaga kasi nga sila yung bayan ng Diyos. At ibig ba sabihin nyo kung yung mga Hudyo na pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos ay hindi naging tapat, ibig bang sabihin nyo yung Diyos nila, ang Diyos ay hindi rin tapat, di ba? Parang inaano nila na Kung sinungaling yung tatay mo, ibig ba sabihin pati yung mga anak ay sinungaling din, di ba? <laughs> No? Yes, meron tayong kasabihan ng mga Pilipino kung ano ang puno, siya ang bunga, di ba? Pero kasi ito ang hahambing kasi dito yung Diyos at yung tao, di ba? Pero kung titingnan natin yung kung ano yung puno, yun ang bunga, nakadepende yun, no? Pero hindi natin pwede kasing sabihin natin dito, i-apply yun kunyari sa magulang, di ba? Eh, mayroong mga magulang na mababait, tapos yung mga anak ay medyo sutil, no? Mga salbahe. Di ba? Hindi, may mga sitwasyon na hindi mo siya talaga mai-apply kasi nga eh paano, 'di ba? Kung yung sabi ko, kung yung tatay ay hindi naman sinungaling tapos yung anak ay sinungaling, ibig ba sabihin yun yung tatay sinungaling din, <laughs> di ba? So, o kaya yung magnanakaw yung anak, sasabihin mo ba pati yung tatay magnanakaw din, di ba? So, hindi yung kasabihan yun, hindi yun applicable, nakadepende yun sa sitwasyon, no? Hindi siya applicable sa lahat ng bagay. Di ba? At lalo sa, siyempre, hindi ito applicable sa Diyos. <laughs> Di ba? Tayo mga tao, tayo yung mga makasalanan, no? Tayo ay nakapagsisinungaling, nakagawa ng hindi tama, pero yung Diyos, hindi ibig sabihin yun is ganun din ang Diyos, di ba? Hindi ibig sabihin na kapag ang isang Kristiyano ay nakagawa ng kasalanan is yung Diyos niya is makasalanan din, di ba? O gumagawa rin ng kasalanan. Hindi ganun, hindi applicable 'yon, no? Nasabihin mo eh siya yung puno eh, di ba? O sa, di ba? Siya yung puno eh, tayo yung mga sanga, di ba? O, pero sabi naman doon, ang nananatili sa akin, ako sa kanya, ay namumunga ng sagana. Di ba? Sabi niya, sa yung puno, tayo yung mga sanga. Pero hindi ibig sabihin na kapag yung mga sanga ay mga pasaway, eh pasaway din yung puno, no? <laughs> Hindi po gano'n. Kasi sabi doon, kung kayo'y nananatili, di ba? Eh, minsan na yung pag-attend mo na lang sa gawain, sa prayer meeting, o kaya yung pagsimba mo is attendance na lang, no? Pero wala na yung relasyon mo sa Diyos, no? Magkaiba 'yon. Iba yung uma-attend ka sa prayer meeting o naglilingkod ka sa Diyos na ang purpose mo lang is nagpapa-check attendance ka, at iba yung talagang ayos pa rin yung relasyon mo sa Diyos, no? Yung connected ka pa rin sa Kanya, magkaiba 'yon. Di ba? So sabi doon, sila yung ano, eh, yung mga Hudyo, sila yung pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos. So ibig bang sabihin na kung sila ay nagkakasala o hindi nagiging tapat is ibig bang sabihin yon is hindi tapat yung Diyos? Di ba? Sabi nga doon, sinagot na, no? Ano nga kung hindi naging tapat ang ilan sa kanila?
Ang ibig kayang sabihin niyon ay hindi na rin tapat ang Diyos? No? Hindi, hindi. Ang Diyos ay tapat at totoo. Kahit na sinungaling pa ang lahat ng tao ayon nga sa nasusulat. Diba? So hindi ibig sabihin na hindi naging tapat ang tao ay ang Diyos hindi rin tapat. Kasi ang Bible nagsasabi na ang Diyos ay tapat at totoo. No? Hindi lang siya faithful, no? He is faithful and true. No? Siya ay totoo at tapat. No? Pag makita natin dito, mga kapatid, no, na hindi lang siya yung tapat, kundi talagang totoo siya. No? Ibig sabihin kasi ng tapat, hindi ka nagsisinungaling. Ang Diyos hindi talaga nagsisinungaling, tapat talaga siya. Diba? Hindi siya nangluloko kasi nga totoo siya, no? Totoong tao, no? Totoong Diyos siya, no? Kung sa atin na bilang tao, pag sinabi mo totoong tao, hindi ka nanluloko. Talagang totoo ka, no? Pag sinabi naman na tapat ka, kung sa atin is hindi ka sinungaling kasi nga sinasabi mo, tapat ka sa sinasabi mo, hindi lang sa sinasabi mo, pati sa ginagawa mo, sa pinapakita mo, 'di ba? So sa ang Diyos ganun eh, siya ay tapat at totoo. So dito makikita natin, mga kapatid, kasi sabi, kapag ikaw ay nagsalita, mapapatunayan ka matuwid at kung ikaw ay hahatulan, ikaw ay mananaig. Kasi ang tao, hindi nagiging tapat, hindi nagiging totoo, kasi gusto niyang iligtas yung sarili niya. Diba? Kapag siya hahatulan para magmukha siyang matuwid, <clears throat> magmukha siyang walang kasalanan, magmukha siyang mabait, kailangan niyang magsinungaling. Kailangan niyang huwag magpakatotoo, <laughs> di ba? Kasi bakit? Kasi takot siyang maparusahan eh. Di ba? Kaya nga ang tao ay nagsisinungaling kasi nga may personal kang motive eh. Gusto mong ipagtakpan o ipagtanggol yung sarili mo kahit na mali na, ay magsisinungaling tayo at hindi magsasabi ng katotohanan. Kasi nga, takot kang harapin yung consequence, yung paghatol, di ba? Gusto nating maging matuwid sa harapan ng tao. Di ba? So makikita mo, mga kapatid, no? Maraming taong gumagawa niyan, no? Nagsasabi ng kasinungalingan, hindi nagiging totoo sa sarili nila. Kasi bakit? Kasi ayaw niyang mapahiya sa tao, no? Ayaw niyang masira sa tao, no? Pero siyempre ang mas maganda pa yung umaamin ka eh, no? Sa pagkukulang mo, sa pagkakamali mo. Kasi sa totoo lang, doon ka mas pagkakatiwalaan ng tao eh, no? Mas pangit pa yung bandang huli, malalaman nila, gayon pala yung ginagawa mo, di ba? Mahirap na yun kasi ang laki-laki ng tiwala sa'yo, laki-laki ng respeto sa'yo. <coughs> Tapos bandang huli, mababalitaan nila, ganyan palang ginagawa mo. So mawawala yung tiwala nila sa iyo. Di ba? Mas okay na yun na aminin natin, di ba? Kung tayo may nagkulang, kasi hindi tayo katulad ng Diyos na perpekto, di ba? Nagkakamali tayo, pero mahalaga dun is nagiging totoo tayo sa sarili natin. Ina-accept natin. Eh, yun ang totoo, eh. Nagkamali tayo, eh. Magagawa natin doon, eh. Nagkamali. Ang mahalaga doon, inamin mo. At the same time, nagsabi ka ng totoo. Di ba? Yun ang importante doon. Kasi kapag nalaman ng tao yun, is doon ka mas pagkakatiwalaan eh. Di ba? Mas doon ka pagkakatiwalaan eh. At least kasi sinabi mo eh. Di ba? Sinabi mo totoo, maraming mga testimony niya, kahit nga sa trabaho, di ba? Na sasabihin nila, ba't mo sinabi yung ano yun? Eh, baka matanggal ka sa trabaho. Pero naging kabaliktaran ang nangyari, no? Imbis matanggal sa trabaho, mas pinagkatiwalaan siya ng kanyang employer, di ba? Kasi alam nilang ano eh. At least nung taon to, nagsasabi, nagkamali, di ba? Kunyari, naglilinis ka, biglang may nabasag ka dyan na pinggan o ano pa man yung mga babasagin. No? Eh kaysa naman itago mo tapos isisi mo sa iba, so inamin mo. At least ang mahalaga doon is nagbi-build kasi ng trust din yun eh, no? Nagbi-build ng trust yun sa isang tao kasi alam mo na tao to, hindi to nagsisinungaling, totoo to sa akin, so mapagkakatiwalaan to. Diba? Kasi nagsabi ka eh. Diba? So sabi doon, ngunit kung ang kasamaan natin ay nagpapakilala ng katarungan ng Diyos, masasabi man natin hindi siya makatarungan dahil tayo pinarusahan niya. Ganyan ang pangangatwiran ng tao. Di ba? Hindi, hindi. Kung hindi makatarungan ang Diyos, paano niya hatulan ang sanlibutan? Kaya ang Diyos, kailangan niya maging tapat, maging totoo, maging makatarungan, nandiyan yung justice sa kanya. Kasi nga, paano niya hatulan yung sanlibutan, yung tao, kung siya mismo ay gumagawa niyon, di ba? Kaya alam naman natin, hindi ka pwedeng humatol sa isang tao ng isang bagay na ginagawa mo rin, di ba? Kaya nga, yun ang kaibahan ng Diyos sa tao eh. Ang perfect kasi ang Diyos eh. Totoo siya, tapat siya eh. Makatarungan ang Diyos. Di ba? So kung pinarurusahan niya yung masama, sabi doon, nagpapakita lang yun na siya ay makatarungan. Di ba? Kung sa pamamagitan ng aking kasinungalingan ay lalong lumilitaw ang kaluwalhatian ng Diyos, sapagkat lalo nakikilala na siya'y tapat, bakit pa niya ako parurusahan bilang isang makasalanan? Di ba? So makikita natin dito, kasi tayo bilang mga makikita, kaya dito makikita natin yung pagkakaiba, mas lumulutang yung katarungan ng Diyos kasi tayo nakikita natin yung mga sarili natin na tayo makasalanan. Di ba? Para ano, pag ang mga damit ay puro malilinis, paano mo malalaman niya kung saan dyan yung marumi? Eh, puro malilinis yan eh. Mas lumulutang yung kalinisan ng isang bagay kapag nahahaluan yan ng mga madudumi.
<laughs> Di ba? No. Parang ano yan, malalaman mo kung sino mas maputi. O, pag pinagtatabi-tabi mo na si yung ano, yung mga itabi mo sa maitim, o kaya sino mas maitim pag tinabi mo sa mga mas maputi, mas lighter sa kanya, di ba? So mas nakikita mo, mas lumulutang eh. Di ba? O, kapag matalino ka, malalaman mo kung talagang matalino ka kung isasama ka sa mga matatalino rin, no? Doon lulutang kung talagang matalino ka o hindi, di ba? <coughs> No, doon talaga kasi lulutang eh. Kasi bakit? Kasi meron nagkakaroon na may nagkakaroon ka ng comparison eh. Makikita mo na yung pagkakaiba eh. Diba? So dito mas na ano dito is mas nakikita natin yung kanyang pagiging makatarungan, yung pagiging kanyang tapat at totoo, 'di ba? Kasi bakit? Kasi nga tayo mismo eh. Tayo na mismo yung magpapatotoo sa sarili natin na makasalanan tayo eh. No? Pero sa kabila ng kasalanan, tayo makasalanan, pinatawad tayo ng Diyos, di ba? Naging makatarungan yung Diyos sa atin, naging tapat siya, totoo sa atin, kaya doon natin nababasihan ngayon na totoong tapat ang Diyos. Tayo lang yun hindi nagiging tapat, tayo lang hindi nagiging totoo, tayo lang yung hindi nagiging makatwiran. Kaya nga napakahalaga, sabi doon, kung gayon, bakit nga hindi natin sabihin? No? Yung iba kasi talagang tinitwist eh. Gusto nilang yung kanilang baluktot na pangangatwiran, di ba? Gumawa tayo ng masama, kung mabuti naman ang magiging bunga nito. Para sinasabi, o sige, gawa tayo ng masama para makita, mas, hindi ibig sabihin na gawa tayo ng masama para mas lalong lumutang yung kabutihan ng Diyos. Hindi ganoon ang ibig sabihin. No? Kasi iba, babalik rin eh. Oh, mabuti pala kung pag gumagawa tayo ng masama. Maganda pala pag gumagawa tayo ng masama kasi nakakabenepisyo sa Diyos. Kasi mas lalong lumulutang yung kanyang kabutihan pag tayo gumagawa ng masama. Minsan ganun yung mga katwiran ng mga baluktot, yung mga katwiran, yung mga kaisipan. 'Di ba? Eh ano nila, i-justify nila yung mga pagkakamali nilang ginagawa, tapos i-ano na eh, dapat parang sasabihin, dapat pasalamat yung Diyos sa amin kasi kung hindi dahil sa ginagawa naming masama, hindi lulutang yung kanyang kabutihan. <laughs> No, which is mali. Ganyan daw ang itinuturo namin, sabi ng mga naninira sa amin. Sila parurusahan ng Diyos at iyan ang nararapat. Di ba? So alam naman natin mga kapatid na ang bawat ginagawa natin kapag hindi tayo naging totoo, hindi tayo naging tapat at hindi tayo naging makatarungan, meron parusa, no? Meron talagang consequence tayong haharapin sa lahat ng ating ginagawa, lalo na hindi tama sa harapan ng Diyos. Diba? Kaya nga mga kapatid, ano eh, sabi nga may dalawang klase ng tao ang hindi mo pwedeng pagkatiwalaan, no? Taong manluloko at taong sinungaling, di ba? Kapag ang dalawang katangian ito ay makikita mo sa isang tao o kaya makikita mo sa sarili mo, sabi ko nga sa isang video ko, is malamang baka pati sarili mo niloloko, naloko mo na, <laughs> di ba?
So, hindi maganda yung mga kapatid, no? So, dito, simple lang naman yung gusto ipaabot ng Diyos eh. No, hindi ibig sabihin na dahil, kunyari tayo ay naglilingkod sa Diyos, kasi yung ano dito, bayan ng ano eh, bayan ng Diyos ang mga Hudyo, no? Hindi ibig sabihin nagkakasala sila, hindi tayo sila naging tapat sa Diyos, eh, hindi natapat ang Diyos. No, ganun din sa atin, bilang tayo mga mananampalataya, hindi ibig sabihin na dahil may mga naglilingkod sa Panginoon o mananampalataya na nagkakasala is <coughs> magre-reflect na yun kung anong klaseng Diyos meron sila, 'di ba? Hindi natin ano yun, hindi natin pwedeng isisi yun sa Diyos, 'di ba? Kasi ikaw yung gumawa niyon, ikaw nagdesisyon na gumawa ng isang bagay na hindi tama, 'di ba? Eh kung yung magulang mo tinuturo sa iyo kabutihan, tapos ginagawa mo kasamaan, eh alangan na naman na isisi mo sa magulang mo pag gumawa ka ng masama, eh yung tinuturo sa iyo kabutihan, tapos ginawa mo masama, bakit nila isisisi sa magulang? Ganun din naman sa Diyos, 'di ba? Kaso nga lang, sa atin kasi bilang mananampalataya, kaya nga dapat ingat din tayo. No, may mga pagkakataon kasi minsan na tayo kasi minsan din yung ano eh, imbis, sabi nga, kung kayo namumunga ng sagana, mapaparangalan ang Ama, mapaparangalan ang Diyos, di ba? Kaya nga tayo rin is, hindi man tayo perpekto, no? Kahit paano nakakagawa tayo ng mga hindi maganda, pero humingi tayo ng tawad sa Diyos at hiningi natin yung biyaya, yung grasya ng Diyos at tulungan tayo na ating ma-overcome, mapagtagumpayan yung mga bagay na ito na nakakasira sa atin, hindi lang sa atin, kundi mismo minsan sa pananampalataya ng iba, no? Kasi imbes na lumapit sila sa Panginoon dahil sila ay nakatingin sa atin, no? Sabi nga, bakit marami nanghihina sa paglilingkod? Minsan hindi naman dahil sa pressure outside sa ministry, hindi naman outside sa family. Minsan kapag nandun na mismo sa loob ng galing. Pag doon mismo nang galing sa loob, mas malaking pressure kasi nasa loob na eh, kaysa yung nasa labas. Di ba? So minsan marami nanghihina sa paglilingkod kasi nga ang nakikita nila is yung mga naglilingkod din sa Panginoon na nagiging katitisuran, nagiging stumbling block sa kanilang paglilingkod sa Panginoon, no? So yun lamang mga kapatid. Tandaan natin, ang Diyos ay nananatiling tapat sa kabila na hindi tayo tapat at totoo o nagkakasala tayo, hindi ibig sabihin yun, ganun na rin ang Diyos, no? Nagkakamali po tayo. Pero ang kagandahan doon, dahil ang Diyos ay makatuwiran, ang Diyos ay makatarungan, na kapag tayo humingi ng tawad, andun yung kapatawaran naman ng Diyos, no? Makatarungan siya eh. Pero wag naman natin masyadong sanayin, <laughs> no? Wag naman parang gawin na nating ano mo to? Inaraw-araw mo na, <laughs> di ba?
So hindi naman ganoon, mga kapatid, no? Hindi iba yung ano, yung kung magkasala man tayo, hindi natin yung pinaplano, di ba? O may mga sitwasyon lang na ano, pero hindi yun talagang pinagplaplanuhan mo kasi ano na yun, talagang yung motive mo na talaga yun, hindi na talaga maganda. No? So, ganun pa man, ay salamat sapagkat tapat pa rin ang Diyos na ating pinaglilingkuran at totoo sa atin, di ba? Hindi siya nagtatago, hindi siya bukas eh. Bukas naman yung salita ng Diyos, bukas naman yung kanyang gusto na mangyari sa buhay natin, no? Kung babasahin natin ang salita ng Diyos, makikita natin diyan, ito yung plano, ito yung gusto ko mangyari sa inyo, hindi sa ikapapahamak nyo, kundi dulutan kayo ng magandang buhay sa hinaharap. So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa po sa atin. God bless po sa ating lahat.